Sige,
Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Mherl Estany Vlog. So, magandang araw. Good morning, good afternoon, good evening sa mga nanonood ngayon sa oras na ito, guys. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at kayo po ay nasa kapayapaan ng isip at masaya sa oras na ito, guys.
Kaya mo yan! Hindi, forward ko siya to.
So yun guys, nandito po ako ngayon sa party ng aking pinsan ng aking asawa. So yan po ay tita ng aking asawa at mga pinsan ng aking asawa yan. Ayan guys, ayan, maganda po ang aming samahan. At so far ay thank God kasi wala akong naging problema sa mga in-laws ko. Ayan, ever since na mga 20 plus na kaming magkakasama bilang pamilya. So ayan, maayos po ang ating relasyon sa kanila, guys. Kahit na wala na ang aking husband, ay yung pagmamahal nila sa akin at sa aking mga anak ay hindi po nagbabago. Ayan po yung kasabihan na kung ano yung iyong tinanim, siya mong aanihin. So ayan, magpakabait po tayo sa ating mga in-laws at makisama guys para maganda po ang magiging relasyon nyo sa habang buhay. So, ayan guys, so dahil may party, may okasyon, so simpleng okasyon lang po yan guys. Yan po ang partial na mga pagkain. Mayroon po pa pong ibang mga iniluluto at ibang in-order. So paparating pa yung iba. So yan guys, mayroong konting katuwaan, kantahan, at syempre kwentuhan mamaya. So yan, pa-start pa lang po. Bumibirit po ang aking pinsan, pinsan ng aking asawa. Ayan. Dati po guys ay maliliit pa ang mga yan pagdating ko sa kanila. Maliliit pa, mga kalaro ng mga janakis ko. So ngayon ay kasyat ko na, kasyat kuno ko na, charot. Ano lang yan guys, nilagyan lang, tinimplahan po siya ng orange at isang baso lang din po ang aking nainom dyan. Kasi pakikisama lang ba yan, mga pinsan ng asawa ko yan.
Siyempre ang aking panganay na si Atika. Ayan, panay cellphone sila guys. At siyempre ang tito ng aking asawa, kinakanta niya ang isa sa paboritong kantahin ng aking mahal na asawa guys. So, ayan. At siyempre yan yung mga bisita. Bisita nila, mayroon din hiwalay ang kanilang table dahil may mga ano, mga wine. Ayan. So yan guys, dahil meron akong mangga sa bahay. Yan, gusto daw nila ng mangga na pangpulutan daw. So ayan, dinrive ako ng aking pinsan. Ayan. Medyo malapit lang naman yan kaso madilim na, kaya kailangan siya i-drive. Magbike sana ako kaso mas mabilis pagka motor. So ayan, yan kanilang handa guys. Yan. Ang typical na handa ng probinsya. Ayan, hindi mawawala ang spaghetti at mga fried chicken, kaldereta, lechon belly, at kung ano-ano pa. Shanghai, ayan, pansit, at bochi. Ayan, bochi. And siyempre ang Red Forest sa cake ng Goldilocks ata yan. Ayan guys, nagpakabusog po tayo. Actually, hindi pa nag-uumpisa, busog na ako ng Shanghai. And yan guys, ang aking auntie naman sa side ng aking mudra. At yan ang aming Aereo, ang Siberian Husky na alaga ng aking panganay. Ito ay regalo ng kanyang ex.
How are you, Ario?
Ayan, ex-friend.
I'm your grandma.
Yeah. <laughs> Masyado siyang ano guys, masyado siyang maliksi. So yan guys, ang mangga. Habang ako'y nagbike guys, madadaanan ko ang bahay ng aking tita. So ayan, yung nasa picture kanina. Ayan, meron silang mga, nag-harvest sila ng ano, ng mangga. So yan yung mga may defect na mga mangga. So sabi niya sa akin, kuha daw ako ng gusto ko. So ayan. Ayan naman po ay ang aking kaibigan pag umuwi ako. Yan ang aking best friend, ang aking bike. Bike pala nila na aking hiniram. <laughs> So ayan. Ito guys, pakita ko sa inyo ang pinaka-paborito kong spot sa aking bahay. Ito ang aking terrace sa taas. Diyan po ako nare-relax. So nung pag-uwi ko guys ay diyan ako, pagdating na pagdating ko, diyan ako dumiretso at nagduyan-duyan. So yan, napakatahimik po at presko ang hangin sa taas. So masarap po siyang magpahinga pagkahapon. Tsaka pagising ng umaga, magkape. Yan. Hindi lang maganda pagkatanghali kasi sobrang init. So dyan ang aking favorite spot. Ayan. Wala pa siyang pintura dyan guys kasi kararating ko lang. Mga ilang Mga 2 days ko ata niyan bago ko kinuha yung picture na yan. Yun guys naman yung aking pagdating sa Pilipinas. Yung pagdating na pagdating ko sa bahay, dyan po ako dumiretso at nagmuni-muni. Yan pa rin po ang aking suot na pants. So ayan guys, naman sa aming likuran, sa aming backyard, ayan. Dahil hindi sila mahilig sa mga maaasim yung mga anak ko, kaya napakadami ng bunga. Ayan. So ako pinag-decide na kumuha, mag-harvest at magpa-dry para dalhin ko sa Hong Kong kasi masarap po ito sa sinigang. Ayan. So ayan, pitas-pitas po tayo. Ayan, picture-picture muna.
Pasyal mo tayo.
Kwento ko sa inyo guys, kumuha po ako niyan isang ganyan. Tapos hinugasan, pinarawan. Pinarawan ko siya ng mga almost 2 weeks. Tapos ang nangyari guys ay umulan. Hindi ko siya natanggal sa biladan ng araw. Umulan po guys, so nabasa. So yun, sayang, wala akong nadala. Bali nakadala ako kaso fresh na. Hindi na siya yung mai-stock mo kasi nga nabasa ng ulan. So yun yung aking na-harvest. Ayan. Sarap-sarap po sa probinsya kasi ano, kung mahilig ka o marunong kang magtanim sa likuran mo, pwede kang magtanim dyan ng mga talong, may mga malunggay din po dyan guys. Tapos ay mga okra, ganyan, para hindi mo na siya bibilhin. Diba? Kasi kung mag-uulam ka lang ng prito, kuha ka lang sa backyard mo ng talong, iprito mo lang or i-ano mo siya, ihawin or ilaga. Ayan, partner na siya ng pritong bangus, pritong isda, pritong karne, pork chop, ganyan. Okay na siya guys, diba? So, ang sarap po sa probinsya guys kung mayroon kang pinagkakakitaan or tama lang sa iyong pang-araw-araw na buhay or ano, medyo maipon ka pag nasa abroad ka at gusto mo na mag for good. Yan, masarap pong mamuhay sa probinsya guys. Kasi ano, kahit na ako guys, pagpiliin mo ako kung gusto sa Maynila o sa probinsya, kahit gaano pa kaganda yung bahay mo sa Maynila, pipiliin ko pa rin yung sa probinsya guys. So, ayan. Pa-cute-cute muna tayo ng konti dyan guys. Charot. <laughs> Ayan, kaya pinipili ko po yung ano, medyo magulang na para hindi masayang kasi mahuhulog lang yan pagka magulang na siya tapos hindi mo kinukuha. Ang dami po niyang na, ano, nahulog sa baba. So nasasayangan po ako kaya ano, kinuha ko yung mga maedad na. Charot.
Ayan. Thank you guys sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Yan, wala na po akong may content kaya pinagsama-sama ko po yung mga videos na hindi ko pa na-upload para may content siya guys. So ayan, para ma-delete ko na rin sa aking phone kasi nakahalos ma full storage na ang aking phone. So para remembrance na rin po, at kung gusto kong tignan, ayan, i-open ko lang siya sa YT, ayan, mapapanood ko na, diba? So ayan guys, thank you po sa inyong support, pagmamahal sa aking small channel. Ayan guys, ang channel na ito guys ay hindi po para mag-push para kumita, kundi dito po ako nag-move on sa kaalaman, sa hindi po nakakaalam ay nag-umpisa ko ang mag-YouTube nung ako ay broken hearted. Ayan. Nung nawala po ang aking asawa, wala po akong mapaglibangan. So yan, nag-try akong mag-YouTube, YouTube. Ayan, hanggang sa na-monetize at dito ako unti-unting parang nawala yung sobrang pag-iisip kasi siyempre ang maaano mo yung isip mo sa paggawa ng content, ganyan. So dito ako unti-unting naka-move on at nakahanap ng mga bishi, mga best friend na kahit na hindi kami nagkikita ay pagka gusto mo silang makausap sa mga importanteng bagay, masisilang bagay, nandyan sila. So alam nila kung alam na ninyo kung sino kayo guys. Ayan, siyempre ang unang-una dyan ay si Bishi Elsa, na halos parehas kami ng pinagdaanan sa buhay, sa aming love life. And siyempre si ating Bishi Master Worm na handang makinig at mag-advise sa lahat ng gusto mong itanong sa kanya ay masasagot niya, especially sa ating kalusugan. So ayan, I'm so blessed and grateful na nakilala ko sila. Siyempre, mga ibang members din, I'm so thankful. Sila Daday, sila Weng, ayan, sila Ate Dap, sila, ayan, sa mga nakasama ko pag-uwi, ayan. Thank you guys, and sana po ay puro love lang tayo dito, walang hate. At kung may mga bagay na hindi mo naiintindihan or naguguluhan ka or parang naano is feel free to message inbox. Ayan. Hindi po natin kailangang manira or ano ng tao. Yun. Kausapin mo siya kung ano ba talaga yung totoo, ganun. So yun po guys, Team Kuroda, maraming salamat sa founder ng ating team na si Ate Ana. Ayan. Thank you so much po sa pagkakataon na ako po ay napabilang sa inyong team. Yun guys, God bless. Thank you for watching. I love you all.